Ano nga ba talaga ang darkness sa likod ng kapangyarihan ni JinWoo na kahit ang isang S-rank hunter na si Min Byung-go, ipinahiwatig sa kanya na siya ay isang evil. Samantalang planong kunin ng U S ang pinakamalakas na S-rank hunter ng South Korea. Pagkatapos pahirapan ni JinWoo ang Ant King, tinawag nito ang kanyang soldier upang tulungan siyang tapusin ang ating bida. Ngunit hindi siya makapaniwala nang tinawag ni JinWoo ang Shadow Soldier. Nagsimula na ang sagupaan ng magkabilang grupo. Kahit maliit lang ang bilang ng Shadow Soldier compare sa Ant Soldier, kayang patumbahin ng mga major Shadow Soldier ang lima hanggang sampung ants na walang kahirap-hirap. Ginamit ni Igris ang kanyang longsword at bilis upang magsagawa ng slashing attacks, habang ang mga High Orcs walang kahirap-hirap na dinurog ang mga Ant Soldier. Tinawag ni JinWoo si Tusk at inutusan niya itong atakihin ng mga ants at huwag saktan ng mga tao, kung hindi, hindi na siya muling isusummon. Nag-agree si Tusk at kaagad niyang inactivate ang giant magic spell with Orb of Avarice at nag-follow up ng Fire Dragon magic spell, ang Blast Breath. And I guess with this magic spell, wipe out ang kalabasan dahil sa sobrang lakas tumagos ang kanyang Blast Breath palabas sa lungga ng mga ants. Nagulat si Lim Taegyo sa kanyang nasaksihan at napasabing isa daw summoning warrior type hunter itong si JinWoo. Tugon naman ni Ma Dong-ok, parang hindi ata summoning warrior si JinWoo dahil base sa kanyang nakikita ay parang mga demonyo na galing sa underworld ang ibinagsak ni JinWoo sa lupa. Samantalang hindi makapaniwala ang Ant King kung paano na wipe out ang mga Ant Soldier na ganun lang kadali at napatanong kung bakit ito nangyari sa kanyang sarili. Ipinanganak daw siya upang maging pinakamalakas sa lahat, kaya kinakain niya ang lahat na humahadlang at lumalaki siya na walang limitasyon sa kapangyarihan. Wika ng Ant King na siya ay isang monarch, ipinanganak upang maging monarch, habang nakikita niya ang nakakatakot na aura ni JinWoo papunta sa kanya. Kaya bigla niyang nabanggit ang salitang pagtakas, pagtakas upang mabuhay. Naglalakad si JinWoo habang nakikita ng Ant King ang darkness sa likod ng kapangyarihan ni JinWoo. Napansin ng ating bida, ginamit ng Ant King ang kapangyarihan ni Min Byung-go upang i-heal ang sarili. At first time daw niyang nakita na mayroong monster na kayang mag-absorb ng kapangyarihan sa pamamagitan ng pag-consume ng katawan. Nagmadaling tumakas ang Ant King para iligtas ang kanyang sarili, ngunit inactivate ni JinWoo ang Dominator Touch upang hawakan sa likod at kaagad itong ninockout ng ating bida. Nanginginig sa sobrang takot ang Ant King habang tinitingnan niya si JinWoo na hindi nagdadalawang isip na tapusin ang kanyang buhay, kaya hindi niya mapigilang gumapang sa takot para makatakas. Tumalon ng ating bida at nag-unleash ng skills ang critical chain at napasabing hindi kita hahayaang makatakas. Gumawa ng napakaraming slashes si JinWoo na tumapos sa buhay ng Ant King. Pagkatapos ipinahayag ng system ang kanyang pagkapanalo at nakapag-gain si JinWoo ng dalawang level up.
Sobrang ganda talaga ng six Eye Gojo t-shirt design natin mga lods at sobrang dami nang nag-order nito. Sino ba naman ang hindi gustong mag-order sa sobrang angas ni Gojo? At mayroon tayong bagong t-shirt design na i-release this month. Jujutsu Kaisen, Gojo X Sukuna at One Piece Sun God Nika. Kaya sa mga gustong mag-order, check nyo na lang ang link sa description o comment section. Napasigaw si Baek Yoon-ho kay JinWoo dahil mas lalong lumala ang kalagayan ni Cha Hae-in. Kaagad niya itong nilapitan at napasabing marami siyang oras na sinayang, kaya kailangan niyang humanap ng healer as soon as possible. Naisip ng ating bida ang Shadow Exchange skills upang i-teleport si Cha Hae-in sa isang magaling na healer, ngunit hindi pa tapos ang cooldown nito at hindi pa niya nasubukang mag-teleport kasama ang ibang tao at kahit gagamitin pa niya si Kaizel, hindi pa rin siya aabot. Inutusan ni JinWoo ang cameraman na i-turn off muna ang camera ng ilang minuto. Sagot ng cameraman, "Excuse me?" Wika ng ating bida, kung hindi mo yan ito-turn off, wawasakin ko yan. Kaya kaagad niyang kinuha ang camera sa kanyang ulo. Inutusan ni JinWoo ang kanyang mga shadows na hanapin ang katawan ni Min Byung-go. Nagulat si Baek Yoon-ho sa naisip ni JinWoo. Since patay na nga si Min Byung-go, hindi na ito makapag-cast ng magic spell. Nakita ng High Orc Shadow ang katawan ni Min Byung-go at inilagay niya ito sa harap ni JinWoo. Naisip ni JinWoo kung gagana kaya ang Shadow Extraction sa isang bangkay na wala ng ulo. Sinabi ng system na posible pang ma-extract ang katawan na gustong target ng ating bida. Kaya napasabi siyang napakaswerte daw niya. Ito lang talaga ang kanyang nag-iisang pag-asa. Pagkatapos binigkas ni JinWoo ang salitang Arise. Hindi makapaniwala ang ating bida na nag-failed ang kanyang shadow extraction. Muling nagsagawa si JinWoo ng shadow extraction ngunit nag-failed pa rin. Naisip ni JinWoo, mataas na ang kanyang shadow extraction skills level, kaya napakasimple lang nito para sa kanya. At napagtanto niyang ang strong will ni Min Byung-go na hindi magpapasummon ay napakalakas na parang sinasabi ni Min Byung-go sa kanya ang kanyang ginagawa ay isang evil act o gawain ng isang demonyo. Ngunit at this moment mayroong taong kailangan niyang iligtas. Muling binigkas ni JinWoo ang salitang Arise at lumabas ang napakalawak na shadow galing sa katawan ni Min Byung-go. Hinawakan ni Baek Yoon-ho ang balikat ni JinWoo at napatanong kung ano ang kanyang ginagawa sa bangkay ni Min Byung-go. At nasaksihan niya ang tunay na nature na kakayahan ni JinWoo ay ang power over the dead. At makikitang ang mukha ni Min Byung-go dito mga lods nakasimangot na parang napilitan lang siyang magpa-extract kay JinWoo. Gulat na gulat si Choi Jong-in at Ma Dong-ok sa kanilang nasaksihan sa tunay na kapangyarihan ni JinWoo at na-realize nilang hindi ito isang ordinaryong summoner. Kaagad binuksan ni Min Byung-go Shadows ang kanyang grimoire upang pagalingin si Cha Hae-in at mapapansin mo talagang nakasimangot yung mukha ni Min Byung-go mga lods, hindi katulad ni Kim Chul na si Iron, pagkatapos naging Shadows naging tanga kaagad kung ano-ano lang ang naiisip. Sinabi ni JinWoo kay Baek Yoon-ho Nakikita daw niya kung anong klaseng tao si Min Byung-go sa tunay na buhay dahil pinapagaling niya kaagad si Cha Hae-in kahit hindi pa niya ito inuutusan at isa daw itong napakabait na tao. Napapikit ang mga mata ni Baek Yoon-ho sa mga sinabi ni Jinwoo at sinabing ang shadows na nakikita niya ngayon ay hindi na si Min Byung-go. Sagot ni Jinwoo, tama ka. Sinabi ni Baek Yoon-ho kay Jinwoo, alam niyang marami ng accomplishments si Jinwoo sa bawat laban at ang assistance ni Min Byung-go ay napaka-powerful para tulungan siya. Ngunit si Min Byung-go sa totoong buhay, he hate violence at taos-pusong sinabi ni Baek Yoon-ho na huwag siyang gamitin para sa pakikipaglaban. Kinuha ni Jinwoo ang kamay ni Yunho sa kanyang balikat at sinabing pangalawang beses mo na akong inuutusan. Ngunit this time, hindi na daw ito isang utos. Isa daw itong heartfelt request. At dagdag pa niya, pareho lang sila ng nararamdaman. Nilapitan ni Jinwoo ang shadow ni Min Byung-go at binigkas ang salitang Terminate Extraction. Tumingin si Min Byung-go kay Baek Yoon-ho na ikinagulat ng kanyang kaibigan dahil nakilala siya nito at sabay silang napangiti na parang nagpaalam sa isa't isa. Bumalik na ang shadow ni Min Byung-go sa katawan nito at lubos nagpapasalamat si Baek Yoon-ho kay Jinwoo. Lumabas na ang mga S-rank hunter sa kuweba at sinalubong sila ng helicopter na kukuha sa kanila. Sinabi ni Jinwoo na babalik siya upang linisin ang buong isla at gagawa siya ng path para makaalis kaagad ang helicopter sa Jeju Island. Tinawag ni Jinwoo si Kaisel at sinabi kay Baek Yoon-ho na magkikita na lamang sila mamaya. Pagkatapos, sinalubong ni Jinwoo ang napakaraming flying ants para tuluyan ng makaalis ang helicopter. Lumipat ang eksena sa barko ng mga Japanese hunter. Hindi pa rin nakapag-recover si Hoshino sa kanyang trauma nung nakita niya kung paano minasaker si Goto Ryoji. At wala daw hunter na kayang talunin ang ganoong klaseng monster. Tugon ni Sugimoto na hindi na niya kailangan mag-alala pa dahil tapos na ang Jeju Island raid. Kaya hindi makapaniwala si Hoshino kung paano namatay ang monster na tumapos sa buhay ng isang Ryoji Goto. Sinabi ni Sugimoto, ipinaalam ng Korean Hunter Association kung ano ang nangyari at naalala niya ang sinabi ni Ryoji na mayroong Korean S-rank Hunter na mas malakas pa kaysa sa kanya. Samantalang patuloy na inuubos ng mga Shadow Soldier ang mga Ant Soldier habang ang mga Magician Soldier nag-unleash ng fire magic sa itlog na hindi pa napipisa. Binuksan ni Jinwoo ang kanyang inventory at na-realize niyang napakagulo pala nito at kailangan niya itong i-organize. Napansin ni Jinwoo ang isang espada. Napansin ni Jinwoo ang isang espada and I think ito yung espada ni Baran na imbued by electricity magic. Wika ng ating bida, muntik na niyang makalimutan ng espadang ito.
Masubukan nga. Pinaikot-ikot muna ni Jinwoo at gumawa ito ng electricity pressure pagkatapos pinakawalan sa mga itlog na hindi pa napipisa. Nagulat ang ating bida sa lakas ng kapangyarihan ng espada at mukhang hindi daw ito nababagay sa inventory na naka-standby. Lumipat ang eksena sa direktor ng Hunter Management Bureau na si David Brannan. Gabi na daw pumunta si Michael Corner sa kanyang bahay upang ipakita lang ang isang video sa nagiging raid ng Jeju Island at natapos itong panoorin ng direktor ng four A M ng umaga. Wika ng direktor, alam niyang hindi pumunta si Michael Corner ng dis oras ng gabi para lang panoorin ang video, kundi alam nito kung ano ang papasok sa kanyang utak kapag mapapanood niya ang video. Tugon ni Michael Corner, ang isang hunter na kayang kontrolin ang hundred creature ay napakabihira lamang na kakayahan at isang malaking kawalan kapag hahayaan lang nilang masayang ang isang napakatalented na hunter. Kung siya ang tatanungin, maliit ang bansang Korea para sa hunter na yan. Nag-agree ang direktor at tinanong kung ano ang background ni Sung Jinwoo. Ayon daw sa nakuha nilang data, ang hinihinalaan nilang human monster na nakapture sa isang A-rank gate na si Song Il-wan, pagkatapos ng mahabang pagsusuri, lumalabas na anak niya si Sung Jinwoo. Dagdag pa niya, ang ibang bansa ay wala pang nakakaalam patungkol kay Sung Jinwoo kahit pangalan man lang nito. At ito ang kanilang pagkakataon para makuha ang isang pambihirang hunter na nanggaling sa South Korea. Wika ng direktor, ang South Korea ay matagal ng alliance ng U S at kapag dalawang S-rank hunter ang mapapasa kanila galing sa Korea ay mas lalong titibay ang alliance ng dalawang bansa. Tinanong ng direktor si Michael Corner kung kaya ba niyang makuha ang hunter na si Sung Jinwoo at napawikang, gagawin ko ang lahat, sir. Samantalang umabot na si Jinwoo sa level one hundred at nakita niya ang aura ng Ant King ay nananatili pa rin at mas lalo itong naghihimagsik. Binigkas ni Jinwoo ang salitang Arise at napansin niyang parang nilamon siya ng darkness kaya napagtanto niyang baka na-fail ang kanyang shadow extraction. Napansin ni Jinwoo na nasa likod niya ang shadow ng Ant King at sinabi ng system na successful ang kanyang shadow extraction. Ang rank ng Ant King ang pinakamataas sa lahat dahil dumiretso ito sa rank General Level one at mukhang siya ang pinakasuperior sa lahat ng shadow ni Jinwoo. Kaagad lumingon si Jinwoo upang puntahan ang Ant Queen, ngunit nakikiusap ang Ant King na bigyan siya ng pangalan. Nagulat si Jinwoo dahil nakakapagsalita ang Ant King Shadow at naalala niya si Iron, Tusk at Min Byung-go ay hindi ito nakakapagsalita pagkatapos ng shadow extraction kahit originally nakakapagsalita naman ito. Kaya napagtanto niyang baka dahil ito sa rank general, kaya ito nakakapagsalita. At bigla niyang naisip kung magiging general si Tusk at Iron, makakapagsalita na kaya sila. Sinabi ni Jinwoo sa Ant King, ako ang pumatay sa'yo. Kaya mo bang sundin ang lahat ng utos na manggagaling sa akin?
Tugon ng Ant King, hindi siya patay dahil nabuhay siyang muli sa pamamagitan ng kapangyarihan ng kanyang master. Umaapaw daw ang kanyang kaligayahan kapag susundin niya ang pinag-uutos ng kanyang master. Napaisip si JinWoo kung ano kaya ang kanyang ipapangalan. Naisip niya ang famous novel author ng The Ants na si Bernard Werber, kaya pinangalanan niya ang Ant King na si Bero at nagpapasalamat ito sa kanya. Kaagad pumunta si JinWoo sa Ant Queen upang magsagawa ng Shadow Extraction. Walang kahirap-hirap na extract ni JinWoo ang Ant Queen, ngunit nagawa nitong makontrol ang mga Ant Shadows. Tinanong ni JinWoo si Bero kung ano ang nangyari. Sinabi nito ang kapangyarihan ng Ant Queen ay kayang kontrolin ang mga Ant Army at hindi ito kayang lumaban dahil ang mana nito nakadisenyo para lamang magparami, kaya napaka-imposible magparami na walang katawan. Kaagad kinansel ni JinWoo ang Shadow Extraction at nakita niyang kinukuha ng mga Shadow Knight ang mga Essence Stone, kaya sinita ng ating bida dahil magagamit ang mga Essence Stone upang i-build muli ang Jeju Island at sapat na para sa kanya ang nakuhang item sa katawan ni Bero. Tinanong ni JinWoo si Bero kung ilan ang total number ng lahat ng Ant Soldier. Wika ni Bero, bago nagsimula ang raid, nasa eight thousand seven hundred sila at ang naiwan na lamang na survivor ay nasa four thousand ants. Kaya huminga ng malalim ang ating bida dahil hindi niya akalaing napakarami pa pala niyang papatayin na ants. At tinanong niya si Bero kung kaya ba niyang patayin ang mga ants. Sagot ni Bero kung bibigyan siya ng utos. Lumipat ang eksena sa Defense Force. Kaagad nilang pinatay ang mga ants na gustong lumabas sa Jeju Island. Na-encounter ng top five guild member ang mga ants na gustong lumabas at minaigi nila itong tapusin upang wala nang matitira. Habang si Lee Min Song nanginginig sa takot kung paano niya lalabanan ang mga ants. Samantalang papasok na sa grupo ni Miss Juhe at Mister Song ang napakaraming flying ants. Ngunit bigla nilang napansin ang hindi kapanipaniwalang bilis ng isang creature dahil sa isang iglap lang inubos kaagad ni Bero ang hindi mabilang na flying ants. At dito lang nagtatapos ang ating kwento mga lods. Huwag mo sanang kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa ating YouTube channel at mag-follow sa ating Facebook page. Salamat!